Idol, dapat bang uminom ng malamig na tubig? Pwede ka uminom ng lukewarm water, cold water, hot water kung gusto mo. Pero kung gusto mo biglang ma-refresh, inom ka ng cold water. Kaya kumakain ng ice cream, yung ibang tao nag-ice ice bath for recovery, di ba? Pag may bukol, ice. Pero yung ibang tao, hindi sila nag-cold water, lukewarm water sila, lalo na yung mga Chinese. Kasi yung mga sebo, yung mga fat, yung mga saturated fat. Kasi yung mga non-saturated tsaka M C T oil, yung mga olive oil, room temperature liquid siya. Pero yung mga masasamang fat, room temperature, buo siya. Tapos pag malamig, talagang para na siyang bato, parang semento, nakaka-block ng arteries, nakaka-cause ng heart attack. Kaya doon nauso yung lukewarm water. Pero kailangan mo pa rin mag-exercise tsaka calorie deficit para mag-lose ng weight, para ma-burn yung fats. Kasi nandun pa rin yung fats, di ba? So, ganun lang yun. To lose weight, calorie deficit, walking or running kung ano gusto nyo. Tapos kailangan nyo mag-stimulate ng muscle kahit fifteen minutes. The more muscles you have, the more calories you burn. Tama kayo, mali ako, Mister Doctor, do what works for you.